Hi guys, good morning. Ayun, uh, Friday na naman gagala kami. Nasa, nasa loob na sila Yana at si Rhea. Pupunta tayo ngayon, may napanood kami yung ano daw, warehouse sale sa may Danube. Malapit sa Jebel Ali Freezone yata yun. Hindi ko alam yung eksaktong address. Check na lang muna natin sa loob. Ano daw yun, yung pangalan yung Dikochi. Dikochi na store. Parang warehouse sale siya. Maraming mura na ano. Tapos tingnan natin kung ano yung quality ng mga binibenta nila doon. May mga branded din daw eh. So tara, medyo mahaba-habang biyahe to. Siguro mga kulang-kulang isang oras. Kasama natin si Yana sa loob. Let's go! Say hi, Yana! Hey, hi! Ay, kita yung panty naman niya. <laughs> Hi!
Short.
Where are we going? Hapon.
Di pa tayo nakakalis yan na nagutom ka na, nag-skyflakes ka na.
Gutom na. Ay, tara na.
Let's go!
Marami kaya tayong mabili doon.
Marami kung marami, pero kung may pambili pa.
Kaso wala tayong, wala tayong pera pala. Let's go, let's go. So, kita-kits tayo doon, guys.
Seatbelt ka na, seatbelt.
Drive muna tayo. Maalikabok! Guys, sa may ano pala yun eh, Jebel Ali.
Oo nga, malayo nga yung
So, andito tayo sa ano, Bur Dubai area, Burjuman. Salik na tayo ah.
Ha?
thirty-six minutes. So, yan yung ano, Jebel Ali. Yan, oh, Palm Jebel Ali. So, industrial area na to. Nakapunta na ako dito eh. Kukwento rin si Yana eh. Ah po?
Coco baby, Kiko baby, Cookie baby, Go baby, Go baby,
Ah, ah, okay. Doon? Meron doon? Ay, ang dami naman. <laughs>
Saan ka punta?
baby, baby.
Where are you going?
Kukwento siya eh. Excited din siya eh. Siguro alam niya, bibili siya ng mga bago niyang damit.
<laughs> Bibili ka daw?
So, yun guys.
Wow! Love niya yun.
Ayan. Uh, back to action na naman tayo ulit guys. Medyo matagal-tagal kaming uh, hindi nakagala tsaka nakapag-vlog. Uh, So, simulan natin ulit ngayon maging ano, mag-ikot-ikot uh, sa buong U A E. <laughs> Kukwento rin siya. Ay, kapalit na yata akong ano, mag-vlog.
So, ayun guys, nakapasok na kami. Kasi usually, ano eh, hindi bawal, ay ano, bawal pumasok dito. Kaya kanina, kung napansin nyo, merong guard. Pero sabihin nyo lang, pupunta kayo sa Dikochi, magsha-shopping doon. So, papasukin na kayo. Pero sa ibang ano area dito, hindi pwede. Bawal nga din mag, mag-video eh. Sa mga, sa mga magme-metro guys, pwede naman, may mas malapit. Um, Danube Metro Station.
Tapos susunduin sila ng shuttle.
Yes. First time naming makapunta dito. So, let's see kung anong mga pwedeng mabili. Hindi rin namin kung anong mga items ang nandoon. Pero usually mga ano yata eh, apparel.
Dito ako pumapasok dati nung bagong dating ako sa Dubai. Di ba?
Ah, dito ba yun?
Hmm. Eto may bus to paloob. Bawal ka nang pumasok dito, kailangan may permit. Asan daw Dikochi?
Ayun oh. Baka doon oh.
Ito, branch outlet oh.
Ah, ito pala guys, oh, marami mga outlet dito.
Ito, Dikochi oh. Video mo na to.
Ayan, mga warehouse clearance sale.
Ano mga warehouse clearance?
And then, this, ito, ito yung sinasabi namin. Ayan.
Yun lang, walang parking. Ayan guys, andito na kami sa loob ng Jebel Ali Freezone.
So, naka...
Ba- bawal kasi mag-video eh.
Oo nga, bawal. Bawal naman dun sa, ano, sa gate kasi may guard.
Oo, pagkapuha lang kayo.
Pero, pag nakapasok na kayo, pwede naman na.
Eh, hindi ko alam, baka mamaya paglabas natin, makita tayo nag-video, pagbawalan na <laughs> naman tayo.
Buti.
Anyway, pakita ko lang din sa inyo. Ito na siya. Sa, ayan o. Oh. Nakita niyo ba yan? Ayan o, Dikochi.
Pero sa loob yan, pwede.
Dikochi. Siguro, ano yan, oh, mayaman siguro yan, no? Dikochi sila eh. <laughs>
Let's go na. Wala silang idea.
Ah, di, di motor. Di motor. Makakatawa yan, di motor.
Let's go na. Habang wala masyadong tao.
Ay, si Ana tulog na eh. So, ayan, pasok na tayo sa loob. I-stroller na lang natin si Ana.
So, let's go guys!
Oh, let's go guys. Yung palang mga ano, yung palang magko-commute. Mga magko-commute, meron kayong pinakamadaling way nyo is Danube Metro Station. Tapos may kukontakin lang kayong number.
Para sunduin kayo.
Susunduin ka ng shuttle nila papunta dito. Kasi ayun nga, dapat dito may permit eh pagpapasok ko dito sa free zone. Tapos pag may kotse kayo, dire-diretso lang yan, sabihin nyo lang pala, Dikochi, magsha-shopping kayo. Pero bawal mag-video. So tara, pasok na tayo sa loob guys. Tingnan na si Ana. Hi, good morning.
Kasi nag-stop na, kaya nagising.
Flying kiss daw, flying kiss. Ay, wala sa mood. Halaga na guys, doon na yung Dikochi. Dikochi, bili tayo ng kotse. Mainit.
What's that?
Parang, ang dami guys, oh, pambata. Parang bawal mag-video dito eh.
Parang puro ibang lahi ang bumibili dito.
Hmm.
Go, go. Ah, go, go tayo. Ay, ganda na, no?
Yung mga presyo. Presyo, nineteen dirhams lang. Mga damit ng bata. Meron din sila mga branded pero nag one hundred plus din. Medyo mahal din. Ito, ang ganda ng jacket nito. Oh, one twenty-nine lang. Pang Georgia, Armenia.
Walang sa card niya.
Ano na?
Walang shoes, walang size niya.
Yan ah. <laughs> Ano napili mo? Puro branded. May nakita ko dun yung Tommy na t-shirt. Bagay sa'yo. Pili ako ng ano, shoes. Magkano na lang ito mga to? two ninety-nine. Ito, two hundred forty-nine. Oh, clap your hands. Bagong shoes na yan, oh. Magkano yan?
one twenty-nine.
one hundred twenty-nine. Wow, tiger. Parang maliit.
Eh, ano? Haba nga.
Hmm. You like it? Clap your hands. Oh, very good.
You like this? Ano? You like this?
<laughs> Gusto niya mga makukulay. Hmm.
Hindi ko naman kayang ipapasok.
Wala, tinapon. Ay, ang ganda naman ng shoes. Patingin.
Ewan ko kung kaya niya maglakad.
Wow. You like your shoes?
Oh, no.
Oh, no. Uh. Oh. Sabihin mo kay mami, bilhin niya yan. <laughs> Pants guys, one oh four na lang. T-shirt guys, oh. Mura na. Mga New Balance.
Yan, nandiyan ka na lang. Hindi ka na kasya sa stroller mo. <laughs> Yan, nandiyan ka na lang. Yan ah. Diyan ka na lang. <laughs> Diyan na lang siya. Hindi na siya kasya sa stroller niya. <laughs> Diyan na lang daw siya. Kaya na. Ano na naman yan?
<laughs>
Ha, mukhang may ano ah.
Ganda eh. Tommy.
Maganda din yung presyo syempre.
three forty-nine lang. Wala, tinapon.
Uy, bakit anong size nito?
Malit. Ito yung display. Ito maganda ito.
Yan ah. Uy!
Sit down lang, sit down.
Yan ah. Hi!
Bili mo na ito. Sit down lang.
Big girl na talaga si Yana.
Pwede ito pang duty.
Yan daw yung socks mo? <laughs> Bakit yan socks mo plastic?
Bili mo na ito.
Oh, sit down, sit down, sit down.
three forty-nine.
Sit down. <laughs> Diyan ka lang? Wow, ganda naman. Wow, ganda naman. Diyan ka lang? Ha? Sit down lang, ha? Sit down lang, sit down.
Ismail, come to cash counter, please.
Ah, pwede na ito. Bilang kita ng ano? Blouse. Yung Tommy. ninety-nine lang siya. Ha? Yung ang ganda oh.
How much?
one thirty-nine.
Ay, pwede na.
Ay, cry si baby oh.
Ito naman pang babae.
Don't cry. Ay, itong ganda oh.
Ito nga gusto ko eh. Ito. This.
one ninety-nine oh.
Ay, lagot.
one ninety-nine.
Ito, oh, pang tsinelas na sana.
Ito ang ganda nito oh.
Yan na nabilin mo. Huwag ka na mag-shoes.
Yana, dyan ka na lang. Ayaw mo na, ayaw mo na sa stroller mo?
Ito, Calvin Klein. How much? ninety-nine?
Isang piraso lang.
Oo.
Ito, three pack, oh. Pero magkano?
three in one, one ninety-nine. three plus one.
three plus one. Ka na lang?
Opo.
Diyan ka na lang? Ayaw mo na sa stroller mo?
<laughs>
Ha? That's your new stroller? Ha? Yan na.
Oh no.
<laughs>
Oh no.
Oh.
Oh no.
Sit down, sit down.
Hi ka daw, hi. Hi.
Sit down, sit down.
Ito yung mga Adidas, may Nike na.
Blah, blah, blah.
ninety-nine. Ito ang ganda nito. Oh no.
Oh no. Wow, ganda ng shoes.
one forty-nine. Ito yung Nike. Tingnan mo magkano yung Nike. Let's go!
Mga branded pala dito. Mga Nike.
Kano na lang?
one hundred twenty-nine. Ito kaya? one forty-nine. two forty-nine. Ito yung mga price niya, guys. Yan. Mga shorts. Magkano ba yung lalabas? Ganyan din naman. I think. I think. No, no.
Shampoo ni Yana to.
May online daw din sila, guys.
Shampoo ni Yana.
Muna come the desk number, please.
What's your socks? <laughs> Uy, mahulog ah. What will you say, Yana? Uy, mabaliktad.
Will you say?
Wow! What will you say? What will you say?
Thank you.
Ito na lang bilhin ko.
What's that?
Pantalon. one hundred forty-nine. Levi's naman eh. Kaya gamitin natin yung voucher na eighty.
So, magkano na dadagdag mo?
Hmm.
Wow.
seventy na lang. Ano?
Kasi Yana naman, anong pinagkakaabalahan mo dyan? Ah, what are you doing, Yana?
Bagong shoes niya, oh. Wow. Let's go, let's go.
Yung
Medyo nakarami kami. Shopping na naman. Medyo branded kasi yung mga nandito rin eh. So, pero mas mura pa rin kaysa sa mga mall price. Tapos si ate may tinuro dito oh, sa gilid nila. Ayan. Mga may damage daw na items pero pwede pa naman. Pero talagang mura, sampu-sampu lang daw. Tignan natin, tara. Ayan, ang dami oh. Parang ukay-ukay na yung datingan nito ah. Magkano yan?
five.
five dirhams. So, pwede na pang bahay lang oh.
Oo, yan oh, five.
Ito. Ayan oh, mga pambahay oh. Sampu-sampu. Ah, may five dirhams pa. Pero yan din yung mga galing sa loob. May mga damage lang.
So, ayun guys, nakita niyo yung mga pagbibili dito sa Dikochi. May mga items na Dikochi.
Ano? Dikochi. Dak.
May mga items na ano, na sulit. Meron naman sa ay, iba naman na parang same lang sa labas.
Parang mall price din eh.
Oo. Pero ang maganda lang yung bawat naka one hundred dirhams ka, meron silang voucher na twenty.
Ah, oo. twenty.
So, naka four hundred plus kami, kaya meron kaming eighty dirhams. So, wala din, pinambili din nyo.
Marketing strategy yun para gumastos ka pa ulit.
Pero, pero pwede na rin.
<laughs> Ah, si Ana, suot niya na yung binili niyang shoes. Wow, ang ganda ng shoes ni Ana. So, yun lang guys sa ngayon. Balik ulit tayo next week. Sa ibang location naman, hanap ulit tayo ng mga naka-promo dito sa Dubai. Kasi mag-winter na eh. So maraming mga mag-open ngayon ng mga naka-sale. So yun lang. Maraming maraming salamat sa pagsama ulit sa amin guys.
Bye, guys!
Bye-bye. Bye-bye Ana.
Bye na, Yana. Bye!
Bye-bye. Bye-bye. Okay guys, see you.